May lemon dito. May bagong hinog na.
Oo, lemon.
Ano, dami.
Mm.
May tanim din akong lemon sa bahay. Awan kung tumubo na yung lemon sa bahay. Ate pupuntahan yung ano dito.
Mm.
Ate kukuha ng okra.
Saan?
Ganda ng ilog, oh. Sarap maligo dito.
Oh! Dito to.
Ang ganda ng ilog. Tama, oh.
Dito doon.
May ilog dito, oh. Ang ganda.
Mm. Ito, hindi doon.
Sarap maligo. Ay, may mga talong na naman pala, ah, oh. Mga ng talong.
Hmm. Ito.
Marami na palang bunga yung mga talong ulit. Ayan, oh. Makapanguha ng talong mamaya. Ang dami na pala ulit bunga. Ito, kukuha ng okra. Kuha ng plastic, pwede. Kuha ng plastic. Ronly, nagtago ka ng okra. Mamaya na pala, mamaya na pala. Mamaya, wag na pala, wag na pala. Mamaya na, dali, dali. Mamaya na pala. Mamaya na pala kumuha ng okra. Ano, wala yung mga ano dito. Oh. Ayun, sa kabila pala. Mamaya kukuha ka ng okra dito. Ayan. Ang dami bunga ng okra. Mailaga mamaya. Sapo sa sinaing. Ayan, oh. Ayan, oh. Nabulaklak na yung sitaw. Naambon na naman. Naambon.
Una, tambong.
Bisitahin ko yung ginawa ko na ano.
Ulan, ulan.
Ginawa ko na bulaklak.
Eh. Eh.
Nabuso yung saging. Loka, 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 loka. Yung tanim ko kaya na okra, kumusta na kaya? Tanim ko na okra. Puntahan ko nga dito.
Una.
Tanim ko na okra.
Yung bayaw dun, bay.
Saan nga ba ako naghukay ng okra? Ay, okra tuloy ng lemon. Limot ko na biro.
Oh, doon pa ito.
Kung saan ko tinanim yung lemon. Saan nga ba ako naghukay dito? Ah, malabo na agad. Limot ko na agad kung saan. Limot ko na agad kung saan ko tinanim yung aking lemon. Ah, kinakalawang yung bintana ko, oh. Kinakalawang yung bintana ko.
Saan ko na rin yung aking okra? Ang ganda. Yung okra. Ano na tayong okra? Ay, matingaw na yun.
Naambon.
Tara, po muna kayo. Yung halaman ko. Ganda, oh. Whitey! Whitey! Dali ka, dali, dali, dali. Ito ka. Ito ka lang. Kaya bubuhatin ko. Tara. Sa bahay na. Ito po ating bebisa ng mga halaman. Yan, yung halaman natin. Ang ganda. Ronle, magkabog ka ha?
Oo.
Ronle. Tabi ang daan. Baba ka na kaya? Ang halaman ko. Ganda oh. Ay, namatay ito. Parang ito'y namatay eh. Ah, ay patay ito ah. Ay, Ronnie, magkabog ka naman. Baba ka na kaya? Ito, medyo nabuhay pa ito.
Yun, bye.
Baba na, baba na.
Baba na. Ayo.
Oh, si Ronnie. Ay.
Ito na.
Hindi ko sasama. Nagkabog-kabog naman ay. Baba na.
Tumba.
Huh?
Hmm. Tayo mo doon, Whitey. Para doon, atayan.
Huwag mo yung padus-dusan. Ayun.
Hey, yo, hey, yo. Pring, pring, pring.
Ha?
Pring, pring. Pring, pring, pring. Lubas. Pring, pring, pring.
Salamin salamin.
All time, down.
Salamin, salamin, salamin.
With the
Mm. Diba? Payat na. Payat na ito. Payat na. Mm. May crack ito eh. Kaya mangunguha ng talong. Ayan oh. Magulang na ito. Pag matigas na, magulang na. Hindi na yung, lal- hindi na yung lalaki. Ito oh, maliit na. Magulang na kahit maliit, magulang na. Ito naman, isira. Tapon na, pagsira. Kaya sabihin na maliit ay magulang na rin. Hmm. Kuhanin na yan. Kailangan na yan kuhanin. Ito oh, matigas na. Ito naman, oh, magulang na. Tapon na ito sa malayo. Mm.
Ito oh. Hindi na tataba. Pero marami pala ako nakuha. Mm-mm. Kahit pa yan ay mali, ma, mukhang maliit. Magulang na. Kailangan ng kuhanin eh. Ito naman ay sira na ito. Pag may butas, kailangan na rin kuhanin eh. Tapos sa malayo. Para hindi makahawa. Mm, ito oh. Hindi na to ano, lalaki. Kailangan ng kuhanin. Ito oh, sira na ito oh. Ito magulang na. Kailangan ng alisin. Mm, ito oh. Magulang na ito. Hindi na pwede. Ito butas. Kailangan, pag mga gantong balot, kailangan na rin tanggalin. Tapos sa malayo. Para di na makahawa. Ito. Ano na rin to. Doon pala meron pa. Doon pala marami pa. Hmm. Kulang ang plastic oh. Nakakuha ng plastic na malaki. Mami. Dito muna. Yan muna. Kuha pa ako. Ito, may mga butas. Hindi na to pwede. Tapon to sa malayo. Ah, ito, may butas to. Tapon na yan diyan. Ah.
Ten.
Tapos sa malayo, para di makaparwisyo. Lagay mo, oh. Lagay mo to, oh.
Bakit?
Kunin mo yung, yung basket, kuha yung basket. Hawakan mo yung basket. Mm. Ikaw magdala, ha? Mm, ako na, ako na. Ako na, yun eh. Ako na. Dito muna. Tago kang talong, ah. Ikaw tagahawak. Ay, ba't nagkakabunga na yung iba?
Ate. Mm.
Mm.
Ito. Ate. Ate na, ate.
Aray, malap, ah, tapo na, aray. Sa malayo. Pag may butas. Mm. Mm, ganito, oh. Hindi na to pwede.
Mm.
Tapo na sa malayo itong ganito. Mm-mm. May mga butas. Tapos na sa malayo.
Na.
Ito pa na malaki, oh.
Apa na ito na?
Oh. Mm.
Ya.
Si Whitey, saan si Whitey?
Ha? Bye. Ay.
Whitey! Whitey!
Bye. Bye.
Ha?
Bye.
Sa bahay, sa bahay, bahay nino.
Bye. Bye.
Okay, punta mo nga sa Whitey. Punta, baka maiyak. Punta eh.
Doon, bye.
Puntahan mo naiyak. Puntahin. Bakit naiyak?
Hindi doon bye niya.
Ha?
Doon bye. Bye mo.
Ba't naiyak si Whitey?
Ha?
Ba't naiyak si Whitey? Tara sa mga okra naman. Dali, pa rin eh. Sa mga okra naman. Dali.
Oo.
Mga okra naman tayo kukuha.
Ay, ay, ay. Wait, wait. Balot. Bulin tayo. Balot. Balot.
Mm-mm. Mm.
Bulin na. Balot.
May iba magulang na. Hindi na pwede.
Balot. Balot.
Ito kaya.
Bulin na tayo. Balot.
Pwede pa siguro ito. Try ko.
Balot. Balot. Oh, balot. Nandun niya.
Mm, may ulyabid.
Balot.
Teka lang, may, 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 may dilamo.
Ah.
Ang katakot dilamo yun, oh. May dilamo, oh. Hmm, katakot. Ah, dali. May dilamo. Huwag kang kakapit sa mga damo-damo. Madidilamo tayo.
Ito niula. Dala mo.
Oo. Ah, katakot yung dala mo, aba. Ako'y nangilabot sa dala mo.
Mana?
Mm. Ay, may dala mo. Nakakatakot. Ayan, naputol na. Ba yan? Paano ba ako kumuha?
Nga. Bye, Sunday.
Ha? Dali ka, dali. Naay pa ah.
Balik na.
Aray, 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 aray. Oh. Sakit ng ano? Sakit ng... Nat natusok pa yung kamay ko.
Ang ito, balik na.
Dali ka, dali. Naay pa ah. Oh.
Hmm.
Magulang na rin isa. Ito hindi pa. Aray, aray. Oh, aray. Aray. Dapat din na may gunting ay.
Ah.
May gunting dapat ito. Sakit.
Padet.
Na, natinik ako.
Umlati.
Natinik ako. Ah, kunin ko na nga rin ito kahit maliit pa.
Umlati.
Aray, natinik ako. Sakit ay. Okay natinik.
Ya. Hmm. Ito alas na. Ito dato.
Ha?
Adon. Dito tayo. Dito tayo ko.
Ito kaya.
Mm.
Mhm.
Bita.
Ayaw mo na. Alis ka na. Bakit? Walang kasama dito. Aray. Iniwan ako ng kasama ko. Ano si Ronly. Mabigat na raw. Kagaan-gaan. Ano pa kaya ito? Wala na. Wala na pala. Ay, meron pa dito. Magulang na yung iba. Iba naman hindi pa pwede. Magulang na yung iba. Katmon kaya. Kuha nga ako ng katmon. My favorite katmon. Paborito kong katmon.
Hmm. Kuha ko ng katmon. Ayan. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mataas. Ay, ito. Ayan. Mataas yung iba. Ay, ito. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm. Mainit. Tama ng apat. Dami langka doon. Oh, may hinog na langka doon. Init. Ay, mainit. Mainit. Sabay tayo ron. Isa sa ron eh. Sabay, sabay tayo. Nasaan? Sa bahay. <laughs> Init. Duwag. Doon naman, ito, doon ang harap. Duwag mo naman, ah. Doon ang harap doon. Tara. Ayan, ganyan, Whitey.
Yan ang harap. Yan. Ay, oh. Uy, ano white yan. Yan, white. Ah. Baba na, baba na, Whitey, baba na. Oh, luwag ka naman.
Paano po hindi?
Baba na, baba na, Whitey. Luwag kang. Luwag ka, Whitey. O, tapos ka talong, kumuha ka dito. Ang dami na itong talong na ito.
Pinarubos.
Ang dami na rin.
Wala na.
Tuli, baba na din yan. Marami ka diyan palagi.
Ba, Whitey. Kaduwag-duwag mo naman. Ba, Whitey. Duwag ka. Duwag sa Whitey. Duwag ka, Whitey kang. Duwag si Whitey. Oh, Whitey, ha? Duwag ka, ah. Duwag ka naman, Whitey. Hmm, asan, oh. Duwag ka naman, Whitey. Duwag ka naman. Tapos ang talong, may okra din. Kakaunti ang okra. Dali na, Whitey. Dali na, Whitey. Tara na, Whitey. Dali, Whitey, dali, Whitey. Dali. Ba, White. Katrina, mag-impis na. Tahan eh, bagay na ng impis. Dali, Whitey, dali, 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 Whitey.
Punta si Iming at ako yung lumakas.
Dali.
Labot mo.
Bigyan ka ng Gatorade, Kat- Katrina. Na pera man. Dali, Whitey, dali.
Kaya ako, oh. Hindi na kayo ng
Ah, uhaw si Whitey, oh. Uhaw. Uhaw si Whitey.